May dalag dyan mga idol. May dalag. May dalag dyan. May dalag dyan mga idol. Antingin natin yan. Nandyan lang siya oh. Patay ka ngayon. Maluwag. Maluwag. Yari ka ngayon. <laughs> Ang laki niya. <laughs> Oh, mga idol. Laki. <laughs> Yari ka dyan, boy. <laughs> May huli na agad yung aking bagong setup. Mga idol, bagong setup to. Oh. Tama-tama, sakto yung dating natin. May dalag. <laughs> Mga master. Good size. Dito ulit tayo. Ito ulit tayo. Tayo nakahuli eh.
<laughs> Padalwa. <laughs> Padalwa. Isang plastic na dalag <laughs> na naman ang ating nadali. Okay? So, saglit lang tayong tumira doon. Gawa ng ako'y nag-field test lang ng aking bagong fishing rod, mga master, kung napansin nyo. Yan. Nag-bait caster tayo ngayon. Para hindi naman nakakaumay. Ano? Okay. So, until next time, maraming salamat mga idol. Ito na ang aking kabayo.